Good morning, good morning po mga kawakin. Yan po, uh, magluto tayo ng almusal. Yan, sasangag natin. Saka ito, ginisang ampalaya. Yan po, gigisa natin yan. Ayan na po mga kawakin, no? Fresh na fresh. Wow! Wow, wow! Yan. <coughs> Excuse me po. Yan po yung sinangag natin. Ilagay ang itlog. Wow! Yum, yum, yum! Yan po mga kawakin, uh, luto na po yan. Yan na po mga kawakin, no? Very nice. Yan. Time to eat na. Let's eat!